Hello po mga kaibigan. Muli, ang topic natin ngayon ay basic na settings sa ating cellphone. Para sa ating mga seniors, of course, at para na rin sa mga nais panoorin ang video na ito. Ang ating title ay Facebook Password. Nakalimutan mo ba? Ganito ang gagawin. Bago po tayo magtutuloy-tuloy sa ating topic ngayon, hayaan niyo po munang introduce ko ang aking YouTube channel at paki-subscribe lang po para updated kayo sa mga susunod pa nating video topics. Welcome! L S Lenny Soria, ang aking YouTube channel. Iniimbitahan ko po kayo to drop by at panoorin ang aking mga tutorials and guides na videos. And of course, YouTube Tagalog Guides. Una, punta tayo sa ating settings. Ang gamit po natin ay cellphone. Click natin yung ating settings. And then, punta tayo sa Google Settings. Ito. Click natin yan. Google Settings. Then, pagkatapos niyan, i-click natin yung Autofill. Yan. Then, pagkatapos, click natin yung Autofill with Google. Yan po. Then, pagkatapos, dito magpipili tayo. Click natin yung pinaka-passwords. Yan. Since uh, yung password ng Facebook ang hanap natin. So, click natin. And then, yan. Lilitaw yung lahat ng mga applications na naka-install sa cellphone. Nandito na rin siyempre yung Facebook. Lahat ng mga applications, password, pag kinlik nyo dyan, makikita nyo. So, since yung pinaka-topic ngayon, yung password ng Facebook ang hahanapin natin. So, click natin Facebook. Then, enter your screen lock. Enter lang po yung pinaka-screen lock ninyo. So, click natin use password.
Then, i-draw na yung ating pinaka-screen lock. Then, makikita na natin yung inyong uh, ano siya, email. And then, of course, hidden yung password. Pero kung gusto nyong buksan yan at makita yung pinaka-password, i-click lang po yung parang mata. No? And then makita na ninyo yung password ng Facebook nyo. Kagaya din po ng mga ibang uh, applications nyo na gustong makita at malaman yung mga password nyo in-install sa inyong cellphone. Hanggang dito na lang po ang ating video topic. Sana nakatulong po ito sa inyo. At huwag po kalimutang mag-like, subscribe, para updated kayo sa mga susunod pa nating videos. Maraming maraming salamat po. Bye!